Lahat ng daan ay may tubig eh. Kaya naman. Lahat ng daan ay may tubig. Saus Ginoo. Ay, ganda. Pagka gusto mo sariwa ang hangin, din ka pumasyal. Oh. Tuwing hapon pa may barikan. Kami uuwi na. Kami din natitigil. <laughs> Ay, ang tubig. Lakas ng tubig din eh. Ah, lakas ng tubig. Yeah. Oh, ngayon uli ako nakapaghinaw ng paa rin sa Garnay. Ngayon lang ako nag-alis ng medyas eh. Gawa ng aking inupirang paa. Talaga rin bagyong ala, irang araw ay. Malapit na tayo sa tindahan. Tingnan natin kung may tinapay din eh. Wala naman yata eh. Hindi kayo may tinapay. Pabili. Diyan kayo may tinapay. Ha? May tinapay ka? Anong tinapay?
Bandolin
Ano? Parang hindi lasing ah. Umaraw-araw na.
Pakagabi.
Di na.
Kuya Marlon.
Kagabi.
Oo.
Oh.
Dumayo ng tulog.
Si Sian ay sa amin natulog kagabi ah.
Sina?
Si Sian. Ay hanggang madaling araw na nag-PlayStation yung dalawa.
Hoy, ilang tinapay?
<laughs> Nakita niyo ang payong. <laughs> Wala tamad lumuwas pagkagarnay. Bigay biglang nabugso ang hangin.
Inay?
Ay ilang araw na.
Saka ang dadaanan mo.
Ba mamaya ay dadaan ay baha.
Oo. Di babalikan na naman.
Eh,
Alam nga sumagasa ka.
kainaman.
Ilang tinapay?
Ah, makapili muna tinapay din sa Puregold. <laughs> Kasi, eh, nari sa Puregold.
Ilang tinapay, dalawa?
Ha? Tulog pa. Tulog pa. Tsaka itlog. May palaman.
Itlog.
Mm-hmm. Oh, narin tayo sa ali, kay Aling Puring eh.
Ilang itlog?
Ayun, ayun.
Lahat.
Mm-hmm.
Ba, sa mga galit ito sa itlog. Dalawa.
Mm-hmm. Meron ka pansit canton?
Mm. Yan.
Ano, may maanghang.
Mm. Yan.
Yung maanghang.
Parang isang aray.
Nasaan ka maanghang? Ay, sweet spicy yan.
Mm.
Tatlo la.
Hindi.
Oo, eh, kundi din na makayo sa aling puring. Wala eh. Walang handang pagkain.
Wala.
Akala'y luluwas agad ng isang araw eh. Ay natrap ng bagyo ang mamay.
Oo nga.
Natrap ng bagyo ang mamay.
Naku, dadalwa na ang isa.
Ayos na yun. Yung isa yung matamis.
Ang isa matamis.
Oo, kagaling din eh. Tuloy ang negosyo eh. Sana all.
Sana ulit ang tindahan ng Bardagonas. Ang dami. Dami ng laman.
Alay husto lang sa laman. Wala man nabili.
Ay, di dito eh, kahit gayan eh, ano.
Ay di na eh. Kahit na hindi masyadong puno eh may nabili.
Bagay nga, oo.
Inang bay gabi hay, saan kang punta?
Papasok po.
Saan?
Sa, sa trabaho po.
Abay, sana all. Baka pwede mo kaming i-apply dyan. Ha?
Ako'y pinapayagan para tumambay. Sasama pa pa
Aba, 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 aba. Eh, yan ang hinahanap namin.
Ah, kamamay! Ako'y wag mong ina.
Yan ang hinahanap ko, yung ako'y tatambay lang.